Kung kailan nakalabas ang Super Typhoon Saola o yung Bagyong Goring, saka naman inulan ng malakas ang Metro Manila.
Kaugnay niyan, makakausap natin si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, nasa na ang bagyong Goring at anong paliwanag ng PAGASA sa naranasang pag-ulan sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya?
Pops J. Angela nga, ganap na nga nasa labas ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong Goring. Kagabi ito lumabas sa ganap na 7:50 yan ng gabi. So kahit siya nasa labas na ng PAR, ay patuloy nitong hinahatak yung hanging habagat na nandito sa may western section yan ng ating bansa. Kaya naman patuloy na inuulan ng ating bansa ngayon, partikular dito nga sa may western section ng Luzon, kabilang na rin ang Kabisayaan. So kaninang umaga bumungad sa atin yung malakas na ulan dahil nga dito sa may habagat.
At Francis, nakapasok na nga ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hana at may isa pang binabantayang bagyo. Ano naman ang magiging epekto nito sa ating bansa?
Angela, itong bagyong nasa loob na ng PAR, bagamat malayo ito sa ating kalupaan na nasa layong 1,045 kilometers yan sa may silangan yan ng extreme northern Luzon, ay patuloy pa rin itong hinahatak nga yung hanging habagat. So dalawa yung bagyo na nagpapalakas ngayon sa ating southwest monsoon, kaya nga naging malakas din yung epekto ng hanging habagat sa atin. Ito namang bagyo na nasa labas pa ng PAR, which is nasa Pacific Ocean, ay wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Sabi ng PAGASA, wala pa silang kasalukuyang track o kumbaga kasalukuyan pa rin nila itong binabantayan pero wala pang direktang epekto nga sa ating bansa itong bagyo.
Francis, ano-ano ang mga lugar ang dapat maghanda sa ulang dala ng habagat?
Pops J, kabilang na ang Metro Manila sa dapat maghanda sa mga dalang ulan nitong hanging habagat. Pero kabilang na rin sa dapat paghandaan ay yung mga kababayan nating nandito sa may Central Luzon, partikular dito sa may Batanes, Bataan, ang Pampanga at Bulacan, kabilang na nga rin dito sa may Southern Luzon, sa may Laguna, Cavite at sa Batangas at ilang ding mga probinsya sa may western section ng Visayas.
At syempre, ang tanong ng nakararami, no, hanggang kailan mararanasan itong mga pag-ulan?
Patuloy nga na makaapekto itong bagyong Hana na nandito sa may extreme northern Luzon at kahit lumabas na ito ng PAR sa Sabado ay inaasahan natin na makaapekto pa rin ito. So over the weekend, asahan natin yung epekto ng hanging habagat at magpapaulan hindi lang dito sa may Metro Manila kundi nga sa iba't ibang parte pa ng kalapit probinsya ng bansa.
Maraming salamat, Francis Orcio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.